Hello guys. So, ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa isang uri ng survey. So, ito ang magiging katanungan. Ito ay para sa mga kapatid natin, minamahal nating mga kababaihan. So, ito ang katanungan. Magiging masaya pa ba kayo? Happy kapag wala nang lalaki sa mundo? So, sana ay magkomento kayo. Sabihin nyo yung totoong nararamdaman nyo. So, sana ay makakuha tayo ng magandang datos at ito ay nakasalalay sa inyong mga kababaihan. So, without further ado, so, since ito ay isang uri ng survey or question and answer, wala tayong masyadong i-explain patungkol sa bagay na yan kasi nakasalalay na yan sa inyo kung ano ang magiging komento nyo, kung ano ang isasagot nyo sa katanungan na yan. Pero magbabahagi tayo ng maaring magiging eksena or senaryo kapag tuluyan ng maglalaho ang mga kalalakihan sa ibabaw ng Earth. So, eto, ating aalamin ang mga posibleng mangyari kapag wala nang lalaki sa mundong ibabaw. Number 1, eto, yung tigang is real. Nakaw, <laughs> ayan na talaga ang numero unong mangyayari kapag wala nang lalaki sa Earth, di ba? Paano na yan? Happy ka pa ba? Naku, hindi ko alam kung magiging masaya pa ang lahi ng kababaihan kapag wala nang lalaki, lalong-lalo na sa usaping ganyan. So, ang talagang mangyayari, lahat na ay magiging tigang. Wala nang dilig na literal kasi wala nang lalaki eh. <laughs> Oh, di ba? So, ano na ang inyong gagawin kapag ganyan? So, meron naman pong alternative, di ba? Marami kang pwedeng gamitin dyan kapag talagang wala nang lalaki sa earth, di ba? Diyan mo na magagamit yung initiative mo para paligayahin ang sarili mo, di ba? Kasi wala na ang mga lalaki, naglaho na, wala ka nang mahanap kahit saan ka pumunta. So, ayan po, ang number 1.
Number 3, ito, yung no more love life. Yan ang isa sa mga maglalaho, di ba? Wala ka ng love life. Whoops, ito ay para sa mga straight, okay? Kasi pwede rin magkaroon ng love life ang mga kapatid nating mga nasa ibang gender, di ba? Pero sa mga straight, siguradong wala na kayong love life. So, saan pa kayo huhugot or kukuha ng love life? Eh, wala nang lalaki, di ba? Ewan ko kung masaya sila or magiging malungkot ba sila. Siguro, ang iba dyan ay magse-celebrate, yung mga feminist dyan na talagang nagsasabi na hindi namin kailangan ang lalaki. Di ba? Maraming nagsisigaw ng ganyan. Okay? Number 3. Number 7. Wala nang magbubuntis. Real talk yan. Sigurado may mga magsasabi na artificial insemination daw o saan kayo kukuha ng semilya kapag wala ng lalaki, di ba? Literal na wala nang magbubuntis kapag wala ng lalaki. Happy na kayo kasi talagang yung 9 months, wala na. At yung motherhood, siguradong wala na. Hindi mo na mararanasan ang magiging ina, di ba? Kasi wala nang anak eh. Wala nang lalaki. Hindi ka na magbubuntis. Marami talaga ang maglalaho. Yung pagbubuntis mo, yung pagiging ina mo, wala na yan. Number 7. Number 8. Ito na yung pinaka-worst na maaring mangyari kapag wala na talagang lalaki. Ito yung katapusan na ng lahi ng tao. O, di ba? Siyempre, kapag wala ng lalaki, wala nang manganganak, wala nang magre-reproduce ng tao. So, darating yung panahon na lahat na ay maglalaho dahil wala nang mga susunod na henerasyon, di ba? So, ano na ang mangyari? Magiging extinct na ang human race, ang tao, dahil sa kawalan ng lalaki. Yan ang pinaka the worst na senaryo na maaring mangyari kapag wala ng lalaki sa mundong ibabaw. Okay? So, ayan po ang number 8. Number 2, mawawala na ang mga special na mga okasyon. Example, mga kasalan, wedding, anniversaries, birthdays, mawala na lahat yan. Valentine's Day, wala na lahat yan. Kasi paano mo ise-celebrate yan kapag wala ka namang kaparehang lalaki, di ba?
Ito ay talagang masaklap na pangyayari kapag wala ng lalaki. So, kapag ganyan ba ay magiging masaya pa rin kayo? So, lahat ng mga okasyon na may relation sa pagkakaroon ng partnership ng lalaki at babae ay siguradong phase out na ika nga. Diba? So, ayan po ang number 2. Number 5, ito, maraming negosyo ang malulugi. Example na lang, mga motmot. Ano ba yung motmot? Yan yung mga hotel, motel, inn, ayan. Malulugi yan. Kasi sino pa ba ang pupunta doon kapag wala ng lalaki? E di wala na. Wala nang service dyan. So, isa yan sa mga negosyo na siguradong babagsak. Mawawalan na ng customers, di ba? Number 5. Number 6, mawawala na rin ang nightlife. Lalong-lalo na sa mga clubs, di ba? O, di ba? Magsasara na yan. Ano pa ba ang gagawin ng mga negosyo na yan kung wala ng lalaki? Eh, di ba lahat, karamihan ng customers dyan sa mga ganyang uri ng mga negosyo ay puro lalaki ang customers dyan, di ba? Oh, so wala na rin yan, maglalaho na rin yan. Kasi wala nang papasok dyan eh. Ano yun? Babae ang papasok dyan? Papanoorin din yung babae? Nako, ewan ko. Pero isa yan sa siguradong mawawala na. So, ayan po, ang number 6. Number 4, eto. Mawawala na ang mga ganitong usapin. Ang mga love gurus. Mawawala na, di ba? <laughs> Para saan pa ang mga ganitong mga pag-uusap, ang mga ganitong mga sinasabi? Wala na. Lahat ay mawawala. Kasi ang mga pinag-uusapan dito ay tungkol sa relasyon, tungkol sa S, tungkol sa romance, tungkol sa love, di ba? So ano pa ba ang ating pag-uusapan kung wala nang lalaki? Walay na, walay. Maglalaho na ang mga ganitong mga usapin at wala nang mga ganitong content, <laughs> di ba? So ayan po ang number 4. So ayan po ang iilan sa mga maaring magiging senaryo kapag wala nang lalaki sa earth. Napakarami yan. So iilang examples lang yung ating napag-usapan. Okay? So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.